Ayun.
Dito na siya nag-ano. Kaya kami dumaan. Bukas na po. Hi. Okay, sige.
Ano po ang mga donya?
Hello! Welcome to your home! <laughs> Ano gayon?
Hoy.
Nakita ka na ng aking jowa din eh.
Ang malunggay.
<laughs>
Pampagatas ni Kanaytay.
Siya.
Makikita yung Sharon. Ayan, nakatulog Hoy, lumupagi dun sa upuan.
Ano yung bahay ni Ate?
Ah, Oo.
Sarap ng tulog.
Yay! May pang-ulam na ako.
Bakit kayo dumaan din?
Panggatas.
Akala ko hindi na diretso.
<laughs> Chuk chuk daw. Chuk chuk.
Thank you.
Tanghilig mo sa malunggay. Ah, ba eh.